Mabuti na lang pwedeng kumain dito sa loob ng Nottingham, kabsat. Magandang umaga, mga kabsat. Bali, ang buwan ngayon ay September na. At papunta kami ulit ni Leanne sa Nottingham para i-process na yung visa niya. Kasi kung natatandaan nyo, ay kumuha kami ng 1 month extension niya dito sa Shanghai. Ngayon namang araw ay pupunta kami doon para kunin lahat ng documents para i-process na namin yung visa niya kasi this week, sa Thursday yata may pasok na ang Nottingham. At nandito na kami sa labas ng compound namin, kabsat. At ayan si Leanne. At first time namin gumising ng 5:30 ng umaga, kabsat. Kasi nga para maaga kaming makapunta sa railway station at para hindi kami naghahabol. Nandito na kami sa loob ng taxi, kabsat. Malapit na kami, kabsat. At iba yung dinaanan niya. Medyo mas malayo pero okay lang.
So, mas maganda to.
Nandito na kami sa railway station, kabsat. Pakita ko, kabsat, yung mga CR dito. Ayan, ganyan. Yan, ganyan. Tapos meron din yung may bowl. Yan.
那个我放能大点儿。那你说话感觉呢？我也问了，能大。
那个排队的。
现在不会给
那肯定不行，因为那个你过去买那个车也不是今天的呀，
对呀。
Kabababa lang namin ng train, kabsat. Eto, kabsat, pababa na kami. Ipakita ko sa inyo para pag pumunta kayo dito sa Ningbo, alam nyo na kung saan kayo bababa. Ayan, dito ang labasan. Tapos, paglabas mo dyan, bababa ka ulit na isa pa. Tapos, i-scan mo lang doon yung kabsat, passport mo. At makakapasok ka na dito. Pagkatapos, pagkapasok mo dito, diretso lang, tapos bababa ka ulit doon. Ayun, nakikita nyo ba yung Ningbo Rail Transit Line 4? Ayan, kabsat. Pasok ka lang dyan, hanapin mo lang kung anong subway ang sasakayan mo, kung saan ka pupunta.
梯时，请站稳扶好，不要将身体
Tapos dito, kabsat, baba ka ulit. Bali, dalawang baba. Pagkatapos mong lumabas sa railway station. Bili muna kami ng ticket, kabsat. Pagkababa mo dun sa pangalawang baba, sa right side, yun, may doon ka kukuha ng ticket. Tapos, papasok ka dito at makikita mo na yung Ayun, kabsat, kabababa lang namin ng Subway Line 2. Tapos, pupunta kami sa Subway Line 8. Medyo na-confuse ako kanina, kala ko Subway Line 8 na agad yung sasakyan namin. Pagbaba mo ng Subway Line 2, punta ka naman sa taas at makikita mo na yung Subway Line 8. Ayan, kabsat. Tapos dito, ang Subway Line 8. Tapos, baba ulit.
搭乘自动扶梯时，请站稳扶好，不要将身体倚靠在扶梯上。
Kabsat, magmula dito sa Subway Line 8, ay dito kami bababa sa Suifo Road. Bali, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 stop. Padating na ang Line 8 subway. Ayan. Kulay pink. Tapos ito, kabsat, dito sa loob ng subway line 8, makikita mo na yung pupuntahan mo. Ayan, yung Nottingham Ningbo. Kanina kasi dito sa labas, hinahanap ko, wala. Ang ganda ng subway line 8, kabsat. Kabababa lang namin ng subway line 8, kabsat. Punta muna kami maghanap ng coffee shop kasi para mag-charge ako kasi palobat na tong CP ko. Ayun yung Nottingham, kabsat. Nandito na kami sa loob ng Nottingham, kabsat. Punta kami sa office para kunin yung mga documents na ipapakita sa immigration para sa visa.
Bali dito kami pupunta sa building na to. Doon tayo sa harap. Dito na kami sa loob ng building, kabsat. Punta kami sa second floor. So ayan kabsat, nandito kami sa milk tea shop kasi hinihintay muna namin ang 1 o'clock PM. Mag 1 o'clock na kabsat, balik na kami dun sa office na pinuntahan namin kanina kasi meron pa kaming kukuning documents na ipapakita namin sa police station para makakuha si Leanne ng kanya residence visa niya dito sa Ningbo. At yun yung ipapakita namin sa immigration para mabigyan naman siya ng visa. Mabuti na lang pwedeng kumain dito sa loob ng Nottingham, kabsat. Kasi walang pagkainan sa labas. Kanina pumunta kami dun, wala. Grabe kabsat. Ang layo ng bago nilang immigration para pag kumuha ka ng visa. Eto na oh, magmula doon sa Nottingham. Nandito na sa malapit sa pinaghotelan namin dati dito sa Ningbo. So nandito na kami sa immigration, kabsat, kung saan ginagawa ang visa. Yan. Ang ganda din dito, kabsat. Ayan, oh. Ayan kabsat, sa wakas tapos na. At napakalayo magmula dun sa Nottingham. Yung bagong immigration nila dito. Malapit dito sa kung saan kami nag-hotel dati last 2 weeks nung pumunta kami dito. Pero okay naman, ayos na. Babalik kami after 2 weeks. 2 weeks ba? 2 weeks daw.
1 week.
Ah, 1 week. Pero sa 14 na kami babalik dito para sabay-sabay na kaming pamilya kasi walang pasok nung araw na yon. Tapos kagandahan kabsat ay may subway na dito sa harap niya. Ayan oh. Fujing North Station. Hanap muna kami pwedeng pagtambayan kabsat kasi kagaya na sinabi ko kanina ay 4 o'clock pa yung pabalik namin ng Shanghai. Meron pang 2 hours. Tapos, yun. Hanap kami ng coffee shop dito. At medyo nahilo kami pa punta dito, papunta dun. Pakita ko lang ulit sa inyo kabsat tong pinakamataas na building dito sa Ningbo. Ayan, oh.
Ito yata yung isa na mataas din. Wala kaming nakitang coffee shop dito sa Subway Line 1, Kabsat. Kahit anong shop, wala. Tapos lumabas kami kanina, wala din. Kaya pinakita ko na lang sa inyo yung napakataas na building ng Ningbo. At ngayon, papunta na kami sa Shanghai Railway Station at doon na lang kami magkakape. At doon na din kami maghihintay ng alas 4. Kukunti tao, Kabsat. <laughs> Nandito na kami sa Subway Line 2 at dalawang stop lang dito ay nasa railway station na kami, Kabsat. Bali, ayun, Kabsat, sa Ningbo Railway Station. At ayan na yung train. Nandito na kami sa railway station, Kabsat. Bali, aakyat ka lang dyan. Tapos, pag akyat mo, aakyat ka ulit doon sa right side. Tapos, lalabas ka ng dalawang beses. Papunta doon sa waiting area. Akyat ka ulit dito, Kabsat.
请站在黄线内，紧握扶手，不要靠侧板，请穿好黑色扶手带，不要。
Pag akyat mo dito, magle-left ka, Kabsat. Ayan. Tapos, akyat ka na naman doon. Ayan, Kabsat, malapit na kami doon sa pataas doon, sa hagdan doon. Tapos, magra-right kami doon palabas. Tapos, akyat na naman ng isang beses palabas. Tapos, pasok. At doon na maghintay. Kagaya ng sinabi ko kanina. Dito, Kabsat. Taas ka dito, tapos right. Ayan, tapos doon sa right side.
无保障，且无保险投诉渠道。汽车南站有正规客运大巴。
Pag akyat mo dito, Kabsat, pasok ka ulit dyan dito sa right side. Tapos akyat ulit sa escalator. Ayun, doon. Doon banda. Isa pang akyat, tapos labas ulit. Tapos pasok, yun na. Dito, Kabsat. Left and right, pwede. Dito naman kami ngayon sa left. Dati, doon kami sa right eh. Try namin dito.
Ayan, lalabas ka ulit dito. Last na labas, tapos pasok ka doon sa right side. Ah, dito pala, left side pala, kabsat, left side. Ayan, dyan. Bali, dalawang labas yun. Paakyat, ha. Ayun, kabsat, doon kami. Ayun, kabsat, doon kami pipila sa 4B. Ayan, kabsat, eksakto. Nagbukas na yung gate. Kabsat, oh, umuulan.
Station.
Kabababa lang namin ng subway line 10 dito sa Shanghai Zoo, kabsat. Tapos magtataksi na kami. Paakyat na kami dito sa aming building, kabsat. At dito ko natatapusin ng ating vlog. At sa ayaw at sa gusto nyo, mag-subscribe. God bless!